Hello guys, kain tayo ng halo-halo para ito sa mainit na panahon ngayon. Kaya dito kami sa labas, lumabas kami na apat, na initan ako. Sabi nila mananghalian kami.
Hindi mo pinainit?
Sa akin, halo-halo ang kinain ko kasi matagal na ako hindi nakakain ng
Kunat daw.
Ah, baka pag inoven.
halo-halo. Subukan ko lang to ang halo-halo ng Chowking.
Pag inoven ko kunat.
Ang sarap pala ng
Pag prito, lulutong.
Sisip-sip daw ng ano, sisip-sip daw ng mantika.
halo-halo ng Chowking. Kasi kumain ako kanina ng tinapay, parang busog pa ako, ayaw kong kumain ng kanin. Halo-halo muna ako. Sabi ko masarap ito sa mainit na panahon ngayon.
Hindi sa coconut ko kulubot lang.
Kailangan natin magpalamig muna. Ito ang mga kasamahan ko, kumain sila ng kanin. Kanin ang kinain nila. Ako, halo, naghalo-halo lang muna ako kasi busog ko sa kinain kong tinapay kanina.
Become red and then alarm. What? It means to say your order is uh, done, ready to pick up.
Dito kami sa Pasalubong, pero ang halo-halo na binili ko sa Chowking ako
He said to Ate Zinaida.
Iba lang video mo, kabit, makikita na naman sa amin yan.
bumili ng halo-halo. Sila kanin ang kinain nila kasi nagugutom daw sila sa kaikot.
Okay lang naman yan eh, kasi wala naman tayo sa palasyo eh.
Ano ba?
Naghiwalay kami kanina tapos nagkita kami, nagyaya kami na kumain.
Sabi ko sa amin anak, walang pera. Oh, meron ko kasi Sabi niya,
<laughs> Hindi na naka, naka, Gusto ni Lalo.
Kaya kumain sila ng kanin. Ako bago ako bago kami nagkita, nakakain na ako ng tinapay kasi
Yung parang sa plastic
puro sila kape.
nagugutom ako kanina. Mayroon akong inaasikaso kanina at saka nahuli ako. Masarap dito kumain mga ganitong weekend, mga hindi weekend, kasi konti ang tao, makakain ka ng husto, hindi maingay, medyo tahimik konti, at makakonsentrate ka sa kinakain mo kasi hindi maraming tao na maghanap ka pa, magantay ka pa ng lamisa na bakante kapag maraming tao ngayon.
You know, Elisa, she's very sexy to eat.
Pagkuha mo ng order mo, diretso ka na sa lamisa kung saan gusto mo kumain. Ito, tingnan nyo, konti ang tao lang kumakain. Ang laki ito ng food court ng Villaggio Mall. Ito ang in-order ko, halo-halo sa Chowking. Yan na ang kinain ko. Isang baso na yon na halo-halo, busog na ako yun. Masarap din ang mga pagkain dyan sa Pasalubong, sa Hundred Island, sa Blue Ribbon.
Madali na yan.
Pero sa Chowking ako kumain ng umorder ng halo-halo.
Hindi daw umalis yung driver.
Ito mga kasamahan ko, o kumakain sila ng kanin.
Bigyan mo siya ng biscuit at saka juice.
Maganda kasi dito sa ano, sa uh, Blue Ribbon, Hundred Island, sa Chowking at saka sa Pasalubong kasi mayroon silang budget meal.
Puro pati yung ngipin mo.
Pumili ka ng dalawang ulam at saka isang kanin at saka libreng tubig at saka sabaw. Masarap talaga yung halo-halo ng Chowking. Talagang solve na solve ka na sa isang baso, malaki ang baso nila.
Bibili pa pala si Elisa ng earphone.
Saka ang lasa masarap at saka maraming mga ingredients na sila linalagay.
May earphone pala.
Kaya ito sinubukan ko. Hindi ko talaga magsisisi kapag uh, kumain ka ng halo-halo ng uh, Chowking.
Anong tinapay naman kinakain ng Delgado?
twenty riyals mo, mabusog ka na.
Kahit ano dyan, biscuit, pwede naman yun.
Solve ka na sa twenty riyals. Tingnan nyo, ibang maraming mga lamisa na bakante, walang masyadong tao kapag uh, hindi weekend. Weekend na naman ang maraming tao, Huwebes at saka Biyernes, yan, maraming tao yan. Itong dala, isang kasama namin na, yung kasama namin na itim, sumama sa amin, gusto niya na ma, Saksi, mapuntahan din yung pinupuntahan namin tuwing lumalabas kami, kaya sumama siya sa amin.
Masarap mag kumain dito kasi konti lang tao.
Pero okay naman siya kung anong uh, kinakain namin, in-order namin, pumipili din siya kung ano ang gusto niya.
O mga kasamahan ko, kape.
Tapos na kami kumain, aalis naman kami, gagala na naman kami kasi mayroon silang bibilihin sa supermarket.
Tara.
Sasama naman kami na apat na mamimili sa supermarket. Kaya bumaba na bumaba kami sa ground floor, doon yung bilihan.
Hmm. Walang masyadong tao.
Ayan mga kasamahan ko, umaalis na sila. Sige guys, hanggang dito lang muna. Thank you for watching. Nabusog ako sa uh, halo-halo ng Chowking. Thank you. God bless. Bye-bye. O, sige guys, baba muna kami sa ground floor para mamili. God bless. Bye-bye.